Ayun mga kawaki, kasama ko itong mga apo ko ng mga makukulit, oh. Ayan, oh.
Ay ka.
Ayan. Punta kami doon, oh, sa sementeryo. Kasi Sabado na ngayon, wala na masyadong tao. Punta namin, linisin namin kasi kapag ka hindi mo napuntahan yan, yung mga basura nila, doon nila itatambak sa nitso nung patay namin eh. Kaya kailangan natin puntahan. Saglit lang naman kami doon. Dito sa Tala Cemetery po yun. Ayan mga kasama ko.
Hello, Kawaki.
Oh, hawakan nyo dyan, mag-video kayo dyan.
Hello, ate.
Salita kayo.
Hello, Kian. Kasama ang mga apo. Ay, kasama din ako. Traffic.
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira. Boss, hindi na makapasok ano? Ito yung aming gwardiya dito. Oh. Ah, tuloy na kami dito. Ikaw nang bantay dito?
Vlogger ka na, sige tari. Ako na pong bahala dyan.
Oo. Ayan. Ayan, nasa unahan na yung mga kasama ko, mga kabisnes, mga kawaki. Ayan. Marami pa rin tao. Oo, grabe. May checkpoint pa rin dito. Boss, ito mga gwapo yung mga bantay dito. Kaya nga ngayon kami pumunta dahil nga kahapon maraming tao dapat. Eh, ganun din pala oh. Hanggang ngayon maraming tao pa rin mga kawaki.
Sir, ulit lang po sir. Na may permiso ba kayo ano sir, niyan sir?
Na alin?
Sa ano po, sa admin po natin?
Na bawal ba?
Oo.
O di ikat ko na. Ayun mga boss, sabi ng gwardiya ay, tingin ka boss. Kailangan
Okay, yung ano naman po sir, yung ano po,
daw po ng permiso kaya eh, patayin na natin to kaya hindi na natin makita yun ito ng ating bangkay.
di po, yung ano po namin sir, ay sa mag-ano po tayo doon sa admin sir.
Oo.
Ha?
Yun lang po picture namin. Kuha kayo ng ano doon, permiso po sa admin doon, sir.
Para lang magpicture? Kailangan pa?
Kasi ano, video po, video po.
Ha? Ganon?
Opo.
O ganon daw kahigpit dito mga kawaki ha? <laughs> Matindi. Sige boss, patayin na natin.
Kasi yun lang talaga sir. Wala kaming ano sir, kasi yun lang talaga ang ano.
Ah. Pero ano bang pinakadahilan boss? Bakit ayaw magpa-video? Tingin mo boss. Anong pinaka main reason?
Yun yung ano ordinance sir eh. Wala kaming ano sir, sinusunod lang po namin.
Oo nga, pero dapat may reason boss eh.
Yung ano lang naman sir, kukuha daw ng...
Kasi parang wala akong nabasa sa announcement ng gobyerno na bawal ang mag-video at maglitrato sa ganitong okasyon eh. Ba?
Wala din kaming magagawa sir eh. Kung ano ng admin sir.
Pero hindi nyo alam dahilan nila?
Pero yung ano lang sir, yung ano daw nila, yung ano ang sabi sa amin sir, kukuha daw ng permiso doon sa taas sa admin.
Ha? Hmm. Sa picture ha? Sa pagbibideo?
Opo, opo.
Sigurado ka? O yun. So yun daw. Yun daw ang utos sa kanila eh.
Hindi ano lang po, hihingi kayo ng permiso doon.
Hmm.
Oh, para kung ano yung ano, bibigyan ka ng permiso, pwede na, opo.
Eh, haba ng pila doon boss eh.
Hindi, wala namang pila doon sir.
Wala na?
Wala, walang pila doon.
O, di patayin ko na ito kasi sa pupunta pa ko doon, layo nun. Ba?
Oh, pwede, depende sa inyo sir. Kasi yung
Ayan, malinis na mga kawaki. Itong aming kontraktor, eh, foreman, kontraktor na eh. Hindi niya kaya kagatin yung puno ng kahoy na tumubo. Oh. Bali-baliin na lang yung mga maliliit na yan.
Pinintura ako dun.
Ayan. Ayan oh, si Prince saka si Noli oh. Kian! Kaway, kaway! Ayan. Grabe.
Ito yung lilinisin lang.
Ito to, walisin mo nga itong kuminis-kinis ito.
Ikaw gawin eh.
Ito itong maliit.
Ano yun?
Oo.
Kirig ng kamay mo nga, huwag mo walisan.
Ito lang.
Yan. Oo, eh, paano yan?
Sige, ba.
Baba mo na. Yan.
Eh, balikan din namin yan. Ano, tinignan lang namin ngayon. Baka nang kailangan.
Tambak na ng basura, mga kabisnes.
Panda sa ibasan. Ba ako nauna sa bike niya? Ang dami yun.
Bali itong nakalibing namin dito, ito yung pinaka pangilan ito si Angelito, ma?
Sama ko.
Siya yung pang-anim na anak namin. Yung namatay sa pagkatapos isilang ba?
Kailangan ko banatan.
Oo.
Kailangan ko banatan.
Kaya dito na siya nailibing. Nung kinuha namin to, okay naman dito. Pero ngayon ay gano'n na oh. Right, ipan mo nga ito na eh. I-ganon mo itong gilid oh. Yung amag yan oh. Yan oh. Oh, yan.
Lumot.
Kasi bawal ang magdala ng pintura ngayon dito mga kawaki.
Amag.
Di ba, boss? Bawal.
Baliktad.
Kaya ngayon, gagawin namin dyan, babalik kami sa ibang araw para pinturahan. Para magiging maganda. Ay, hindi didikit ang pintura dyan.
Hindi, may pintura kami.
Hindi didikit oh. Puno ng alikabok.
Dikit yan.
Oh.
Hindi dikit yan.
Ha?
Didikit yan.
Ano?
Talaga naman oh.
Ipintura po namin.
Ano ba ko na gusto?
Hindi na. Linisin muna natin yan bago kanin.
Ano ba gusto nyo? Kulay blue?
Pintura ito. Ayan mga kawaki, pinturahan na namin. Bahala na kung dumikit siya dyan o hindi ah. May halo-halo pang mga putik-putik sa mga lupa-lupa oh. Importante kasi makita nilang mayroong pintura. Kasi pag nakita nitong sementeryo na lumang-luma na yung nitso mo at walang nagasikaso, eh tanggalin nila yung mga buto dyan. Kahit na binabayaran mo pa yan taon-taon, tatanggalin nila yung buto at saka ay ilipat kung saan-saan. Hindi mo na mahanap yung buto ng iyong namayapa. Kaya, pero kung nakita nila na taon-taon pinipinturahan yan, ay maalarma sila, maalisto sila. Ibig sabihin, laging binabayaran at laging pinupuntahan ng mga kamag-anak. Ayan. Ano? Araw na ng Sabado ngayon pero marami pa rin tao. Nag-psycho reverse itong mga tao katulad namin. Oo, iniisip namin eh ngayon wala na masyadong tao. Yun pala, mayroon din. Sa bagay, Sabado kasi ngayon walang pasok. Ano? Kaya nangyari, yung mga tao ay nagsipuntahan dito, sementeryo. Ang nakalibing lang dito mga kawaki, yan yung anak namin, yun, oh. Si Angelito. Ito ay si Manang, yung matanda na lagi naming tinutulungan noon. Noon pa yun. Pinabayaan ng kanyang mga anak, kaya ayan. Saan ang sa inyo, Day? Ito? Ah? Ayun, nahanap din nila yung kanilang namayapa, ano? So, tuloy ko lang mga kawaki, ano. Si Nanay, ano nga yung pangalan nito, ma? Palayaw nito, Manang? Oh, si Manang Selina. Yan, lagi yan sa bahay, nagpupunta. Galing siya ng kuan?
Nagtrabaho siya nag-abroad siya. Matagal siya sa Hong Kong, ano? Tapos nagtrabaho din yata yon sa Singapore, ano? Tapos yung mga pundar niya, yung mga naipon niya, na mga pinagtrabahuan niya, bahay at saka yung lupa niya, ang ginawa ng anak niya ay pinagbibili, pinagbibenta, o kaya pinagagastos yung pera. So walang nangyari hanggang sa umuwi siya, matanda na siya, umuwi na siya dito sa Pinas para sana magpahinga. Ang nangyari naman ngayon ay nabalik siya sa zero balance. Ibig sabihin, walang-wala na siya. So that time noon, medyo para maganda pa naman yung kita ko, kaya lagi namin siya tinutulungan, lagi siya nagpunta sa bahay hanggang sa namatay siya. Itong area na to, itong lote na to, binili ko ito, ano? Pero kahit binili mo yung lote, mayroon kang sariling pwesto, mayroon ka pa rin babayaran every 5 years. So every 5 years ang binabayaran po namin dito ay 3,500, no? Ewan ko dyan sa inyo kung magkano. Yun, pinalibing na rin namin dito. Ito, pinagamit ko yung lote ko rito para dito siya mailibing. Kaya sa tuwing magdadalaw kami dito at maglilinis dito sa aming anak, ay sinasama na rin namin. Ayan, pati yung, yan nga, pagpipintura na yan, no, mga kawaki, mga kabisnes. Yun, isang grupo din sila doon sa likuran namin. Kinukuhan din nila yung kanilang namayapa. Nililinis din nila. Ayan. So yun, ganun ang istorya kapag ka namatay ka na walang-wala ka, ganun mangyari. Pagkatapos natapat ka pa doon sa mga kamag-anak mo na mga balasubas din, wala talaga. Kawawa lang yung labi, yung mga labi mo. Ganun ang mangyari. Kinikwento niya sa akin nung nasa abroad pa siya, ang dami niya daw tinutulungan ng mga kamag-anak niya. Ngunit nung wala na siya sa abroad at siya na nangangailangan, lahat sila hindi niya malalapitan. Kumbaga nangawala lahat. Nagsilayo na, nagsitakas na. Sa isang salita, wala siyang napapala doon sa mga pinaghirapan niya. Tinulong niya doon sa kanyang mga pamangkin, sa kanyang mga kapatid, at yung mga kamag-anak pa. So nakakalungkot, di ba, mga kawaki, kapag ganyan yung eksena ng kapalaran ng isang tao, ano? Katapos mo magpakahirap ng husto, ganun din ang mangyayari. Kaya mga waki, mga kabisnes, yung mga OFW natin dyan na nagtatrabaho sa ibang bansa, kailangan maging alerto kayo. Lagi kayong magtabi ng para sa inyo. Para sa ganun, pagdating ng panahon ay hindi kayo mapatulad nito kay Nanay Selena.
Hindi, lapit na ba?
Ganun na nangyari sa kanya.
Sabi na kasi
Oo. Yan. So ayan na.
Siguro?
Dali. So ayan, pinapinturahan na natin mga kawaki yung Nexo.
Kami na magpabantay dito tayo.
Malapit. Mukhang iniwanan ka na ng kasama mo, ha? Hindi na bumalik ha.
Gumagalaw na.
Ha?
Wala siyang parte pag di bumalik.
Wala, suluhin mo na yan.
Yeah, pipintura daw.
Hmm.
Oo, tara ka.
Ah, Tikoy. Tikoy. Ah, ayaw. Wala. Nabiro Tikoy.
Hindi, yung ano.
So ayan mga kawaki.
Wala yun, pre. Hindi pa tapos.
Medyo maganda-ganda na yung tsura kasi. Ay,
Saan? Okay, sige, sabi mo, tapusin ko lang to.
hindi pala ito na tinapinturahan. Wala na, hindi kasi ano, no? Ito sanang gilid, oh.
Ah, susunod naman yan. Ito importante.
Susunod lang yan.
Hindi, pag may natira kang pintura, pinturahan mo yan.
Ah, sige tayo, sige tayo.
Ha?
Sige tayo, ako na bahala dyan mamaya. Sige kami bahala dyan tayo, hindi kami bahala hindi tapos.
Kasi kahit anong kulay.
Basta, ako, sige tayo.
Sigurado ka ha?
Oh, sige tayo, kami bahala, ako kausap tayo.
Ayan ang gusto ko sa iyo eh.
Madala ako kausap tayo.
Hmm.
Kasi palagi naman mag... Isya,
Alisin kang.
Dito naman ako lagi tayo, makikita mo naman ako dito eh.
baka makaapak ka na naman dyan, Kang.
Oh. Bali, naubusan ng pintura mga
Nakuha ko isang pintura tayo.
kawaki. Kaya ang mangyari dyan ay suta. Parang suta yung forma.
Salamat.
Oh, yan pa oh. Grabe oh. Yan. Marami yan. Dito mo ilagay sa gilid yung iba oh.
Eh, kuha ko isang pintura. Sa bahay.
Ano lang, hindi naman yan magre-reklamo. Importante, pinturado siya. Bawal magpasok ng pintura, mga gamit na pwede mong gamitin dito sa paglilinis. Walis nga, bawal doon sa gate, mga kawaki.
Hindi kami na bahala dyan tayo.
Hmm.
Violet oh. Na.
Grabe. No choice of mind ka na dito eh.
Sino? Dito na tayo!
Wala na, langanin na tayo nito. Ipantay mo. No, ipantay mo na lang ganyan, oh.
Tayo, tayo.
Yung puti niya.
Pero si Chinaris lang ako tayo.
Oh.
Tira ako maayos.
Eh, pantay mo lang siya, oh.
Ah, nakita ko na. Ayun oh. Galit.
Hirap hanapin.
Ang gising yun, tay. Matapos ito, inuwa si tatay.
Hindi, sabi ko lang. Mas maganda yun na paalala ng maaga. So yun, mga kawaki. Malinis din. Kahit walang mga gamit na dala. Nalinis din.
Tuloy pa tayo mo.
Ayos din siya. Oh. Ayos sa oras siya. No? Gira, banat.
Ano sir, nakuha ko. Ako na tayo. Kaya ako mag-alala rin yan tayo. Bakit daw? Ako bahala dyan. Ako yung dito.
Sa atin, may picture niya.
Ito lang kanina ko.
Paano yan, boss? Pagbalik ko na lang yung bayad kasi hindi pa tapos eh. Okay lang?
Ako ano, boss.
<laughs>
Tay.
Ha? Harap ka dito, pambira.
Wala pang gastos.
Ay. Eh kasi mga kawaki, tignan nyo naman oh.
O sige tayo, kami bahala dyan mamaya.
Eh, kinapos siya ng trabaho niya eh.
Tapusin namin yan mamaya tayo.
Eh ngayon, <laughs> sabi ko, babayaran ko na siya.
Ako makatiwala mo yun. Kausap naman ako tayo.
Eh, pagbalik ko na lang, sabi ko, ayaw pumayag eh. Ano kaya ang gagawin natin dito sa taong ito?
Ayun nga.
Mukhang hindi ako paalisin nito hanggat hindi ako bayad ah.
Hindi tayo. Hindi kami mag-aayos naman.
<laughs> Hindi, joke-joke lang mga <laughs> joke-joke lang mga kawaki, mga kabusiness.
Ayusin namin yan mamaya tayo. At saka po, may pangalan mo yan. Pagbalik mo na, maganda na yung tingnan na eh.
Ano nga pala pangalan mo, boss?
Jomar po.
Jomar.
Ibanez.
Ayan. Ayan, Jomar Ibanez ha. Ayan, nakalista na pangalan mo dyan. <laughs> Okay, oh.
Oo, walang problema sa akin tayo. Ikaw yung sinasabi ko.
Pagdating na ba?
Oo.
Hanapin niyo lang kayo, tulungan na naman po kayo.
Oo, Jomar Ibanez. Grabe.
Ay, birthday na po.
December 4 pa yan here.
Ayoko na pala. December 25. Ayoko na pala.
Kailan ang birthday ni Kwan?
December 20, 24.
24 din si nanay eh.
Bisperas ng Pasko.
Sa birthday ko pala yan.
Birthday mo pala yun.
Bisperas pala ng Pasko yan, 24.
Oo.
Oh, tama.
So bali, ang singil niya sa akin, mga kawaki, ay lahat na daw ay 350.
Ah, dito kami Pasko.
Pakiulit nga, boss.
350.
Ayun, 350.
Gulong yan ng ano.
Okay. Hawakan mo nga, ma.
Kasama lettering.
Eh, panan mo ko. Yan.
Magbabayad na tayo.
I-upload ko sa YouTube yan. Sisikat ka, ha. Wakiwak TV, hanapin mo.
Hindi, may Facebook po ako.
Meron ka?
Meron po,
Ah.
Wakiwak TV nga.
Jomar Ibanez po.
Oh. Teka lang, baka hindi nakasyado.
Lettering ko po yan.
Basta pinturahan mo yan, ha.
Oh, sige po tayo, kami bahala.
Pati ito, oh, pati ito.
Saan tayo? Oh, sige po yan, puti yan po tayo, sige tayo.
Itong banda yan.
Tsaka gilid niya, no.
Ito ang gilid dito. Itong gilid dito, ha?
Alin ko muna yung lumot. Kami nang bahala dyan.
Oo, sige. Tanggalin mo muna lipot. Oh, babayaran ko na. Mga kawaki, 1, 2, 3, 4. Tama-tama, may panggas pa ako. Oh. Ayan, may sobra na yan ha. Ano? Babalik mo pa sukli o bibigay ko na lang sa'yo yung sukli?
Hindi mo na ayos na.
O, kay istorbo dyan may kamera.
Hindi ka dyan.
Istorbo ka kung kailan bayaran, saka ka dumating.
Nasaan na?
Oh.
Wala nga eh.
Ah, patay tayo.
Hindi ako bahala dyan tayo.
Paano yan? Walang pintura?
Hindi, ako na buhay.
Ha?
Ako kuha.
Pero,
Ako bahala, ako kausap mo. Ako yung kausap mo.
oh, Jomar ha, Jomar ha.
Ako kausap mo dyan.
Sigurado ka, Jomar ha.
Oo, pagbalik niya, maganda lang yung tingnan tayo.
Oo.
Sa 9 mabalikan niya, 9.
Basta yan. <laughs> Basta yan. Sigurado yan.
Ako sige, sigurado yun tayo. Ako naman kausap mo dyan.
Oh, sige.
Ako naman kausap mo.
Yan banda dyan. Ah, kanin mo ha.
Pinturahan ko po yan, puti.
Oo. Kulit ano? <laughs> Sabi niya yung camera.
Di ba tayo?
Tara, punta tayo doon sa sila rin. Kami na lang doon kasi lapida lang naman doon.
Sige, sige tayo.
May isa pa kaming pupuntahan, yung kapatid naman nila ni Mrs. Ang oh, kapatid naman nila ni Mrs.
Pinturahan ko yan tayo.
Doon din nakalibing. Pero nakanitso na sa mga ka-waki.
Oo.
Oh, pupunta na kami ngayon doon kasi hapon na.
Sa bolt naman nakalagay yun kasi puro buto na lang.
Naka-bolt na yon.
Mm.
Oh. Dito na tayo dadaan. Ha? Kaya nga may daanan dyan? Bigyan mo lang 50 pesos yan. Hindi tapos ang trabaho, malis eh. Ah, okay, sige.
Yan, sa piso, may tindahan yan.
Oo nga, doon ako.
O, harap dito ma. So yan mga kawaki, ito naman ang nakalagak na buto dyan ay sa aking bayaw. Binata pa yan, namatay. Yung edad niya ay 38 nung mamatay siya mga kawaki, no?
Bumigat pa to, lulubog na to.
Yan, ganon. Pagka galing ka dito sa Nitso, yan mga Nitso tawag dyan. Yan o. Yan, pagka galing ka dyan sa Nitso at hindi na asikaso yung iyong buto dyan, ililipat dyan sa may bolt. Yan. Pang matagalan na yan sa dyan sa bolt, mga kawaki. Pero yan ay binabayaran din yan. Magkano bayad dyan sa isang taon?
100.
May bayad din yan, mga
100 bawat taon.
bayad ka rin ng 100. Gusto mo hindi ka na pabalik-balik doon sa opisina ng sementeryo, di bayaran mo na 10 taon, 1,000. Oo. Eh, pag hindi mo na bayaran, di ko alam kung anong paggagawin nila dyan sa buto na yan. Oo.
Sa pag nasa nitso,
Pag nasa Nitso, 3,500 ang 5 taon. Bayad ka ng 3,500. 500. Mahigit 500 bawat isang taon. Kasi 3,500 eh. Bali 600 alos ang babayaran mo mga kawaki.
Ayan o, yung mga apo ko ay talaga namang malilikot at mga makukulit. 2005 siya namatay, 2024 na ngayon, bali 19
Plus 38.
19 years na. 19 years na siyang namatay, mga kawaki. Ayan. Sa bundok ng kababalaghan, dito nakalagak ang mga labing ng mga unang namayapa. Ha? Oo. Wakiwak TV. Shout out. Ha? Oo naman. Sikat ka talaga dyan.
Ay! Bira!
Ayan, kain time na tayo mga kawaki. Oo. Kain time na. Ano bang pagkain natin dyan?
Carbo.
Ayan.
Carbonara.
Ito yung baon namin mga kawaki, oh. Oh. May ano yan, barinsana din yan.
Ah. Yan po, carbonara.
Dami-dami pala niyan, pa, migay yan.
Oh.
Nasaan na yung bantay natin kanina? Bigyan mo siyang carbonara. Oo. Oy, Kikang, itaas mo nga to. Tikoy! Kao na, Tikoy! Pera, mga loka, Tikoy, mga loka. Ayan. Grabe.